Hey, yeah. So, ayun mga kabro, na-scrap natin doon sa kabila. Galing doon, binuhat ko lang. Sobrang layo. Ang bigat nito.
Ay, teka, may ano dun,
Dito lang muna. Mamaya na yung iba. Babalikan pa natin yung iba. Mahirap dun eh. Sasabit ko doon. Sabit ko lang. Tara, balikan ko pa yung isa. So, bali dalawa po yung ano natin, nakuha natin doon. Grabe, ang bigat.